Opo po. Ah, patirik na siya. Sabit ang palikpik. Kinainan pala ito sa unahan. Padlas. Kalakas ng mga ilaw ba na nanglalabo ang mga kuan. Ang kamera. Pag mga kuan sa ilaw. Buhay-buhay. Yan. Ano man sa buhay-buhay mo? Ilag mo muna ang buhay-buhay. Lumutang yung isda. Tanggalin mo ang buhay-buhay. Lumutang ang isda. Ano na yan? Arihan mo, arihan mo lang. Sana banda?
Wala, tumaba na ako. Wala na sila ito.
Ah, maiksi na lang?
Oo, kaya na. Pasok ito.
Ano na ba yun? Bakit? Sino ni?
Ano naman ito?
Na lang yan? Ah, umikot lang pala. Sige, bra. Bra, umikot lang.
Hindi, ang pangalo sa paltaw.
Sige, hayaan mo lang yan. Pwede na may patungan ng nylon.
Mura mo nang ako ng ibarana noon. Ipanaw man.
Laki yan. Lutang ay. Umikot pati. Pailalim mo lang sa ano ha. May pailalim natin sa palangoy. Lutang masyado? Opo po. Huwag mong ipapitik pag nag-arya ka. Palulos, pinakuan lang. Malaki yan. Lutang-lutang yung isda. Umikot pati yung isda.
Tao na.
Parang tunog padlas man yan. Tunog padlas. Tunog padlas nga. Ah, patirik na siya. Yan, may tanda. Ano lalim na yan? Ayan.
Wala Tapos pa dito.
Ito, yan. Yan sa kaliwa.
Yan.
May... Ay. Hindi sa kabila. Nasa iba pong mga pamalo dito? Ha? Yung iba?
Dalawa.
Oh, kunin mo yung isang mahaba.
Bilugan.
Ay, yung bilog ba? Yung bilog.
Para
Bilog pala. Lubog yan. May reserva natin itong isa. Tayo mo ito, may. Atay ngayong isang baril.
ha?
Shout
Mga idol.
Dalawang ganito, pamamalo, pamalo. Kanina. Kanina pamalo.
Layo mo muna, konti.
Bato dito, bato. Saan?
Sampa na pangalawa. Pahabol, pahabol. Pahabol. Dito lang sana sa kuano, iatras mo yan oy. Mga anong laman na yan. Dito sa kawayan oh.
Ha?
Dito mo ikuan kaysa diyan. Mga pitpit ang laman na yan. Diretso pa kasi dyan ay, buti kung maliit. Palikpik.
Ano na yan, Manoy?
Sabit ang palikpik.
40! 40? 40! 40?
Di pareho, may malalim, may mababaw. Bay 5 lang din yung kay kaso. Agoy, bumalik man series.
Ngayon.
Ha? Bumalik man ito, hindi yata naka... Baka nalubat. Bumalik ang series. Nalubat yata. Hindi nakita ang kwan? Flasher, hindi nakita. Nalubat ka? Ano yun, nalubat?
Lubat. Ha? Sabi wa. Ah, ganun pala ang nakain.
Biwas.
Matagal dito kumain. Marami rin ka ditong diwit. Kanina.
Ayun pala, oh, mga biwas mo.
Yan na, tara.
Dapat nagdala kayo ng reserba.
Walo biwas, walo sa akin.
Ilan?
Walo.
Dito kayo din.
Oh.
Maraming diwit dito kanina.
Walo na
Daming diwit talaga ngayon. Kahit saan man, monitor ko sa radyo.
Nakadyo ko na.
Ha?
Wala ka battery, lupat na kagat.
Nalubat na? Anong nangyari doon? Pero may ilaw ka pa sana.
Walo, nakita isang buya.
Underwater. Ha?
Nakita isang buya.
Iniwan mo lang sana ang ilaw niya. Ah, battery.
Wala daw. Dahil naman. Hanggang ngayon.
Hanggang ngayon.
Sasama nga, sabi ko, dito ka na lang muna. At baka makahuli ka. <laughs> Sa diwit.
Grabing diwit nga. Madiwit daw talaga. Madiwit talaga. Nakadalawa na kami.
Lakmal nga yung kalakalang barawan ay. Mga ganun kalakalang barawan, iya. Takmal nga na diwit, paglatak. <laughs> Ganun din.
Ngayon pa lang nagkain ngayon.
Bago pa lang nagkain.
Wala daw yung kanyang ilaw na isa. Sira daw yung isang ilaw.
Sira. Sakit yun. Tinistingan kasi dapat muna. Sige lang.
Pero malakas pa yung ilaw niya.
Malakas. Yung maliit, ang malakas.
Hindi yung maliit ay malakas.
Malaki.
Yung
Underwater, malakas.
mahina.
Mahina. Mahina na yung underwater na yun. Luma na kasi yun eh.
Alin?
Underwater, luma na.
Yung akin ba? <laughs> Yung kanya malakas.
Ay, sa battery yun. Mahina. Mahina ang karga.
Yung kanya malakas lang.
Okay na lang. Bumalik ang series. Maraming diwit daw. Hanggang dito sa laot ba, grabing diwit. Kadami.
Hindi ako makaganti sa dito eh. Makahuli lang talaga ako. Tagal na kaliwit ka.
<laughs> Hindi ka makaganti. Kinakaigila, nakakuha naman kami. Biwas, kailangan mo? Sige, kuha ko biwas.